Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binash ng mga netizens si Mariel Padilla dahil sa kanyang pag-gluta drip sa loob ng opisina ng kanyang asawang si Senator Robin Padilla sa Senado noong February twenty-one, twenty twenty-four. Noong araw na iyon, maraming celebrities, kasama na si Mariel, ang dumagsa sa Senado para suportahan ang Eddie Garcia Bill. Dahil marahil sa kanyang busy schedule, pinasunod ni Mariel ang mga taong mag-administer ng gluta drip sa kanya para isagawa ang procedure habang hinihintay ang sesyon sa Senado. Pinost ni Mariel sa kanyang social media ang larawan habang nagpapagluta drip na makikitang kasama niya ang kanyang asawang si Robin sa likuran. Sa caption, sinabi ni Mariel na, "Drip in anywhere is our motto. I had an appointment with Drip in Lux P H but I was going to be late so I had it done in my husband's office. I never miss a drip because it really helps in so many ways. Collagen production, whitening, energy, metabolism, immunity and so much more. So convenient and really effective. Magaling talaga." Ang gluta drip ay isang proseso kung saan ini-inject ang glutathione sa katawan sa pamamagitan ng intravenous injection o swero. Pinaniniwalaang nakakatulong ito sa pag-iwas sa chronic illness, pagpapabagal ng pagtanda, pagpapalakas ng athletic ability, pagsugpo sa pamamaga, at pagsasaayos ng atay. Subalit, kamakailan lang, naglabas ng babala ang Department of Health tungkol sa hindi magandang epekto ng gluta drip na hindi pa aprobado ng Food and Drug Administration o F D A. Ayon kay Health Secretary Ted Barbosa, I V glutathione will whiten your skin and make you look really like Caucasian, but it can damage your kidneys and kill you. I'm telling you from the Department of Health. It is not safe. The F D A has not registered it for skin whitening. If there's someone using it, it is illegal. Bagaman binura na ni Mariel ang kanyang post, may mga netizens na nakakuha ng screenshot at ibinahagi muli ito sa social media, na nagdulot ng mas maraming batikos sa kanya. Tila hindi naman apektado si Mariel sa mga batikos na natanggap niya. Nitong Biyernes ng gabi, nag-Facebook Live pa si Mariel para sa live selling ng mga beauty products. Samantala, humingi na ng paumanhin si Senator Robin pero tinawag niyang nakakatawa ang issue. Sabi pa ng senador, wala silang intensyong mambastos at nais lang ng kanyang asawa na mag-promote ng good looks at good health. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.